Ayan, ayan, ang mukhang parang hindi pa pagod. So ngayon, ang gagawin natin ay magkukwento ako ng kasambahay, buhay kasambahay. Kasi alam niyo bang naging ten years, nine months ako na naging kasambahay. Yun, hindi lang, kasi yung ang uh, video na to kasi may nagtatanong sa akin. Da, ilang, ilang persons na nagtatanong sa akin kung, kasi that time is, uh, nung sa ilang video na nandyan na upload ko, minsan may nagtatanong sa akin na, ate, naging kasambahay ka na? Opo, naging kasambahay po ako sa loob ng sampung taon at nine months. Kung maniwala man po kayo sa akin o hindi, kapag nakita ko yung, pag nag-meet kami ulit ng mga alaga ko sa Malabon, sila Luke, Lila, and Dane, si Dane, tatlo kasi yun, Luke, Lila, Dane, tatlo lang mga anong tipid nun. Mag-i-interviewin ko rin para ma-exercihan nyo. Totoo lang po, nag-start ako as in dati, ano yun eh, nag-graduate ko lang ng high school. Ngayon, yung, yung una-una noon, taga-Palawan, kasi taga-Palawan ako eh, taga-Palawan ako. Yung naging amo ko or naging uh, boss ko sa Palawan, uh, yung nanay, si ate, yung nanay niya taga Palawan. Kaya napunta ko sa Manila kasi kilala ko si tita, yung mami ni ate. Tapos si kuya, siyempre nandun na, hindi, hindi ano si kuya, talagang Manila siya, as in city, city yung pinakaano niya. So nung una-una, maliit pa yun, as in, yun, maliit pa, as in yung bunso, isang taon lang yun mahigit. Isang taon lang siya, nung dumating ako yata, oh, isang taon, dalawang buwan, isang taon. So pangalawa, tatlong taon, mag-aaral pa lang yun ng kinder, kinder. Tapos yung, bun-, yung panganay, first year high school yata yun, ah, first year, ay, first year, second year, second year, basta second year, ganun. Second year, first year. Sobrang ano pa nila, sobrang ang liliit pa nila. Totoo to ha, true to life to. Pag, pag magkita kami soon ng mga alaga ko, sila yung interviewin ko para at least malagay ko sa vlog na to. So ngayon, kasi may nagtatanong po sa akin. So hindi ko pwedeng pabilisan yung pagsasalita ko kasi baka mamaya hindi nyo po maintindihan o hindi nyo po maintindihan. Kaya sa mga nagtatanong, ito na po yung ipapaliwanag ko lang po. Ito na po yung sagot na oo po, nagkasambahay po ako or housemaid for ten years. Housemaid for ten years and one, uh, ano lang po, isang amo lang po or boss, isang amo lang, isang boss ko lang po, si ate at saka si kuya. Yung mga batang yon, so, sa totoo lang, wala akong masabi doon. Sobrang thankful ako doon kasi ang babait ng mga ugali nila. Si Luke tsaka si Lila tsaka si Dane, wala, halos abang lumalaki sila na nasa piling nila ako or yung, yung napapalaki ko sila doon. Kasi siyempre ako yung ate, ako yung mga kasambahay, ako yung nakakaalam. All, all around ako doon. Simula pagpasok ng mga batang yon hanggang pag-uwi sa school, ako yon. Kahit yung mga ano, alam niyo bang pag natutulog yun, wala pa minsan yung mga, mga mommy at daddy nila. Kasi kasama ko sila. Minsan pag ano, oh, sobrang thankful ako doon. At saka sobrang thankful din ako kay kuya. Kasi, saka kay ate na sa loob ng sampung taon, parang tinuring nila akong parang pamilya talaga. Pag kumakain